Hey pare, what's up? Untag ni Alex kay Ibrahim. Tahimik itong nakaupo sa backseat habang tinatahak nila ang kahabaan ng EDSA. Ha? Ipinilig nito ang ulo bago bumaling sa kanya. Mukhang malalim ang iniisip mo ah. Don't tell me natatakot ka sa maaaring mangyari sa atin anytime now. Of course not. May iniisip lang ako. Huwag kang mag-alala. Nakahanda ako sa anumang mangyayari. Are you sure? Yeah, ang pagmamaneho mo ang asikasuhin mo. Baka mamaya niyan ay malingat ka. May nakasunod na pala sa atin pero hindi mo pa namamalayan. Tumawa siya. Ako pa. Napangiti rin ito. Kung sa bagay malaki ang tiwala ko sa'yo. I know we can make it. Mahuhulog din sa bitag ang kriminal. Mariing sabi niya. Pagkatapos ay muli itong natahimik at tumingin sa kawalan. Naiiling na ipinagpatuloy niya ang pagmamaneho. Paminsan-minsan ay sumusulyap siya sa side mirror upang alamin kung may nakasunod sa kanila. Ilang araw na silang pakalat-kalat sa Maynila pagkatapos nitong mag-report sa opisina nito. Nagbabaka sakali silang lalabas ang sospek sa lungga nito at ituloy ang masamang binabalak kay Ibrahim. Ilang araw na rin tahimik at walang kibo si Ibrahim. Kung hindi pa nito kakausapan ay hindi magsasalita. Kibo indili siya nito. Pare, alam mo ba kung saan nakatira si Alessandra? Maya-maya ay tanong nito. Ha? Bakit mo tinatanong? I wanted to see her. I already miss her, pare. Walang gatol na sagot nito. So yun pala ang dahilan kung bakit tahimik ka. Namimiss mo pala ako. Kumabog ang kanyang dibdib. Hindi niya maipaliwanag ang nadarama niyang kaligayahan ng mga sandaling iyon. Ibrahim, please Alex, I really want to see her kahit saglit lang. Napalunok muna siya bago sumagot. I'm sorry, Ibrahim, but I won't allow you to see her. Alam naman natin delikado. Baka madamay siya kapag pinuntahan natin. Hindi tayo nakakasigurong walang nagmamanman sa bawat kilos natin. Huminga ito ng malalim. Hindi maikubli sa mukha nito ang matinding lungkot. Ibrahim, parang hinaplos ang puso niya sa nakikitang itsura nito. Gusto niyang yakapin ito at sabihin na namimiss na rin niya ito. Ibrahim, are you alright? Ipokrito ako kapag sinabi kong okay ako. But you are right, pare. Baka madamay nga si Alessandra kapag nagpumilit akong puntahan siya. Hindi ko lang talaga maiwasang malungkot. Nababagot na kasi ako sa kalagayan ko ngayon. Ni hindi ko rin madalaw ang mga bata sa bahay ampunan dahil sa pag-aalalang madamay rin siya. Kaunting tiis na lamang, pasasaan ba't matatapos din ang problema mo. Mahuli lang ang kriminal ay babalik na sa normal ang buhay mo. Malaya ka nang makakakilos muli. Ibinaling nito ang tingin sa labas ng bintana. Nilibang nito ang sarili sa pagmamasid sa mga nadaraanan nila. Tila kinukurot ang puso niya sa nakikitang kalungkutan nito. Ano kaya kung sa club tayo tumambay ngayon? Mag-table tayo ng mga chicks para malibang tayo. Kagat labing suhestyon rito. Kontra niya ang niisip pero kung yun lang ang makakapagpabago sa mood nito, ay nakahanda siyang magtiis. Tumawa ng pagak si Ibrahim. Naiiling na hinarap siya nito. Ikaw talaga, Alex, kung ano-ano ang pumapasok sa isip mo. Kahit nakilala mo akong malikot sa mga babae, hindi ko sinubukang pumasok sa mga ganoong lugar. That's not cup of my tea. Lihim siyang natuwa sa sinabi nito. Eh di tawagin mo na lang isa sa mga nobya mo para may makasama ka ngayong gabi.
Lalong lumakas ang tawa nito. Wala akong nobya, okay? Burado na silang lahat sa isipan ko magmula nang makilala ko ang babaeng pinapangarap kong makasama habang buhay. Sa ngayon siya lamang ang nais kong makita at makausap, pero kailangan kong supilin ang sarili ko dahil ayokong madamay siya sa panganib na kinasusuungan ko. Inihinto niya ang sasakyan sa bakanteng lote pagkatapos niyang marinig ang madamdaming pahayag nito. Kahit hindi banggitin ang pangalan ng babaeng sinasabi nito, ay malakas ang kutob niyang siyang sinutukoy nito. He really cared for her. Kung hindi ba naman ay bakit pinagpipilit nito na makita si Alessandra kahit delikado? Namasa-masa ang matang tumitig siya kay Ibrahim sa rearview mirror. Bakit? Natitigilang napatingin din ito sa kanya. Ibrahim, gumaralgal ang boses niya. Hindi na niya makontrol ang sariling emosyon. Nakahanda na siyang ipagkanulo ang sarili. Alex pare, don't look at me like that. Natatawang tinapik siya nito sa balikat. Don't tell me nababakla ka na sa akin ha. Ayaw ko ng ganyang biro. Lalong lumakas ang tawa nito. Huminto lamang ito nang mapansin ang luha sa kanyang mga mata. Alex, Ibrahim. Alex, what's wrong? Anong nangyayari sa'yo? Natatarantang sabi nito. Ibrahim, it's me. Ako si... Natigilan siya nang biglang may sumakay na tatlong lalaki sa kotse. Dalawa sa backseat at pinagitnaan ng mga ito ang nabiglang si Ibrahim. Ang isa naman ay sa passenger seat. Bubunot sana siya ng baril pero agad siyang napigilan ng lalaking nakaupo sa tabi niya. Huwag mong tatangkaing lumaban kung ayaw mong sumabog ang bungo ng lalaking yan. Mariing banta nito. Naramdaman niya ang lamig ng baril nito na nakatutok sa kanyang tagiliran. Alex, nag-aalalang tawag sa kanya ni Ibrahim. Napaigik ito ng suntukin ng isa sa mga lalaki. Napakasama ninyo. Sino kayo? Ano ang kailangan niyo sa amin? Singhal niya. Sinisi niya ang sarili. Kung hindi siya nagpadala sa kanyang damdamin ay hindi sana sila malignat ay hindi nabigyan ng pagkakataong makalapit ang mga ito sa kanila. But somehow she was thankful. Iyon naman ang nais nilang mangyari, kaya nga hindi nila inilala ang kotse. Huwag ka nang magtanong. Paandarin mo na ang kotse, bilisan mo. Idiniin ng lalaki ang baril sa nakatutok sa kanya. Huwag kang magkakamali sa pagkilos. Nangangati na ang kamay ko. Anumang oras ay makakalabit ko ng gatilyo nito. Ngumisi pa ito. Damn! Nagmura siya. Sinulyapan niya si Ibrahim bago pinaandar ang kotse. Kampanteng nakaupo ito at kapag nagtatama ang kanilang paningin sa salamin, ay waring ipinaaabot nito sa kanya na okay lang ito. Kahit paano ay bumabalik ang konsentrasyon niya sa ipinapakitang katatagan nito. Kailangan niya yun upang madagdagan ang lakas ng loob niya. Kumusta, Ibrahim? Sinalubong sina Ibrahim at Alex ng isang singkit na lalaki na may hawak na baston. May hawak na tabako ang isang kamay nito. Panay ang hitit nito habang matiim na nakatitig sa kanila. Napasama mo, Velasco. Nanggigigil na singhal ni Ibrahim sa lalaki. Matagal ko nang alam ang bagay na yan, pero mamaya lamang patutunayan ko sa iyong masahol pa ako sa hayop.
Humalakhak ito habang pinapaikutan si Ibrahim. Lumilikha ng ingay ang baston nito kapag inihahampas sa sahig. Bakit, Velasco? Isa ka sa mga major stockholders ng Kings, pero bakit ikaw pa ang sumisira sa reputasyon nito? Dahil sa pera, ulul, barya lamang kinikita ko sa kumpanya mo kumpara sa mga sarili kong negosyo. Ginamit ko lang ang kumpanya mo para mapadali ang paglabas ng mga epekto sa bansa. Maayos na sana ang takbo nito kung hindi ka nakialam, sigaw nito. Namula sa galit si Ibrahim sa tahasang pag-amin ni Mister Velasco. Hindi ako papayag na gamitin mo ng tuluyan ang kumpanya ko sa kasamaan. Magbabayad ka rin sa kasalanan mo. Hindi mo matatakasan ang batas. Alam ko at nakahanda na ako. Pero bago mangyari yun, ihahatid muna kita sa impyerno. Muling humalakhak ang matanda. Pareho lang kayo ni Joseph. Magkaibigan nga kayo dahil pareho kayong hindi nag-iisip at matitigas ang ulo. Kung hindi dahil sa prinsipyo ninyo at kung pumayag kayo sa gusto ko, hindi sana tayo aabot sa ganito. Kikita tayo ng limpak-limpak na salapi at magkakaroon ng expansion ng kumpanya. Nasaan si Joseph? Anong ginawa mo sa kaibigan ko? Wala pa naman dahil katulad mo'y nagtatago rin ng gago. Pero huwag kang mag-alala dahil hindi tigil ang tauhan ko sa paghahanap sa kanya. Isusunod ko lang siya sa'yo. Sa impyerno na lang kayo mag-reunion. Napakasama mo talaga, Velasco. Naniningkit na nagwala si Ibrahim. Pilit itong kumakawala sa mga lalaking pumipigil dito. Tumawa ng tumawa si Mister Velasco. Sa halip na magmura ka ng magmura, magmadasal ka na, Escarda, dahil mamaya lang isusunduin ka na rin ni kamatayan. No, hindi ka magtatagumpay, mariing wika ni Alex sa isip. Umilap ang kanyang mga mata. Lihim niyang kinapa ang nakatagong granada sa jacket niya. Batid niyang hindi nagbibiro si Mister Velasco, kaya kailangan niyang sumugal alang-alang sa kaligtasan nila ni Ibrahim. Hindi ka magtatagumpay sa mga binabalak mo, Velasco. Hanggang humihinga ako, hindi mo magagalaw si Ibrahim. Agaw niya sa atensyon ng matanda. Uy, tama nga yata ang natanggap kong impormasyon na matapang ang bodyguard mo, Ibrahim. Binalingan ni Mister Velasco si Alex. Sayang dahil malapit ka na rin mabaon sa hukay. Isasama kita sa amo mo. Pareho nang mabibilang ang oras ninyo. Talaga, hindi siya nagpatinag. Paano kung sabihin ko sa'yong nabibilang na rin ang oras mo dahil sa mga sandaling ito'y nakatapak ka na sa lupang paglilibigan sa'yo? Sa sarkastikong sabi niya, sino ka para manakot sa akin? Pinitsirahan siya nito. Wala kang magagawa dahil hawak ko ang buhay mo. Tingnan natin, hindi mo ako mapapatay dahil ako ang taong tatapos sa mga kasamaan mo. O lolo, sinuntok siya nito. Sumadsad siya sa simento. Natanggal ang bulkap niya at lumugay ang mahabang buhok niya. Nagulat si Mister Velasco. Isa kang babae. Itinayo siya nito at pinahiklas na tinanggal ang bigote niya. Maging si Ibrahim ay natigalgal nang makilala siya. Alessandra. Kumuyom ang palad nito at kagis ang mga baga. Agent Alessandra Veneracion. Pinagmasdan siya ni Mister Velasco. Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Hitting two birds with one stone. Ngumisi ito. Hindi na ako mahihirapan pang hanapin ka, Veneracion. Tila nababaliw itong tumawa. Anong ibig mong sabihin? Naguguluhang tinitigan niya ito.
Matagal na kitang ipinahahanap, Agent Alessandra Veneracion. Kaya pala nahihirapan ang mga tauhan ko sa paghahanap sa iyo. Nagtatago ka pala sa katauhan ng isang lalaki. Lumakad ito ng paikot sa kanya. Malaki ang atraso mo sa kapatid ko. Dahil sa iyo kaya naghihirap siya ngayon sa kulungan. He doesn't deserve to spend his life in prison. May taning na ang buhay niya kaya dapat lang na sa labas ng kulungan niya gugulin ang mga nalalabing araw niya. Pero inalis mo sa karapatan niya ngayon dahil isinadlak mo siya sa impyernong kinaroroonan niya ngayon. Nanlilisik ang mga mata nito nang ilapit ang mukha sa kanya. Tiyak matutuwa siya sa gagawin ko ngayon. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa kapatid ko. Anong ibig mong sabihin? Sino ang kapatid mo? Si Rupert Velasco. Siya ang kapatid ko. Naalala niyang nahuli niyang serial killer. Nagkasala siya sa batas kaya dapat lang siyang makulong. No, ibinalik lang niya ang sakit na dinanas niya sa mga taong nagbigay sa kanya ng sakit na AIDS. Mariing tutol nito. Ngayong hawak ko na ang buhay ninyo ni Escarda, hindi ko na palalagpasin ang pagkakataong makaganti sa inyo. Sinira niyo ang buhay naming magkapatid. Ngayon ay kayo naman ang sisirain ko. Papatayin ko kayo. Demonyo ka, Velasco. Pareho kayo ng kapatid mong kriminal. Aniya pero hindi siya nito pinansin. Tapusin niyo na ang dalawang yan. Utos nito sa mga tauhan. No, sigaw niya. Bago pa siya madaluhong ng mga tauhan nito, ay nakaigpaw na siya sa ere. Pagsayad ng mga paa niya sa lupa, ay nasaklit niya sa leeg si Mister Velasco. Agad niyang tinanggal ang pinanggranadang hawak niya. Sige, subukan niyong kantiin kami ni Ibrahim. Sabay-sabay tayong madudurog sa granadang ito. Banta niya. Miss Veneracion, maghunos dili ka. Baka sumabog yan. Nahihintakutang sabi ni Mister Velasco. Talagang sasabog ito oras na magkamali ka ng kilos ang mga tauhan mo. Papatayin rin lang kami. Mabuti pa isama na kita para mabawasan ang mga kriminal sa mundo. Huwag, ayoko pang mamatay. Talaga, sige sabihin mo sa mga tauhan mo na ibaba ang kanilang mga baril. Narinig niyo ang sinabi niya, ibaba niyo ang mga baril niyo. Nanginginig na utos nito. Pakawalan niyo rin si Ibrahim, muling utos niya. Nagatubaling tumalima ang mga ito, kaya nagsimula siyang magbilang. Mga gago, pakawalan niyo si Ibrahim, utos ni Mister Velasco. Pinagpapawisan na ito ng malapot. Agad pinakawala ng mga gun si Ibrahim. Umalis ka na rito, Ibrahim. Iligtas mo ang sarili mo. No, hindi ako papayag na maiwan ka rito. Dalawa tayong aalis. Pumulot ito ng baril at lumapit sa kanya. You must go habang may pagkakataon pa, aniya. Napipilitan naman ay sumunod si Ibrahim. Dali-dali nitong nilisan ang lugar na iyon. Iginiya naman niya si Mister Velasco palayo sa mga tauhan nito. Huwag kayong lalapit. Nerbiyosa ako. Baka mabitiwan ko to. Banta niya nang makitang sumunod sa kanila ang mga tauhan nito. Umalerto siya nang makitang bumalik si Ibrahim sakay ng isang kotse. Alex, sakay, sigaw nito. Hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Pagkatapos tabigin si Mister Velasco at bitawan ng granada ay patakbo siyang sumakay sa kotse. Pinaharurot iyon ni Ibrahim, parang hindi na sumasayad ang gulong niyon sa lupa. Isuot mo ang seatbelt, utos nito. Oo, natataranta siya. Palingon-lingon siya sa kalsada. You lied to me, Alex. Why? Nilakasan ni Ibrahim ang boses para magkarinigan sila. Hindi ito ang tamang pagkakataon para magpaliwanag.
Bilisan mo ang pagmamaneho dahil nakasunod sila sa atin. Shit! Diniinan nito ang tapak sa silinyador nang makita sa side mirror ang dalawang van na nakasunod sa kanila. Dapa, anito nang makita ang mga baril na nakaumang sa kanila. Oh God, help us Lord, nausal niya. Noon lang siya nakadama ng takot. Umiral ang damdamin niya bilang babae. Where's the gun? Natatarantang sabi niya. Nasaan yung baril kanina? Here, kinuha niya ang baril at nakipagpalitan siya ng putok sa kalaban. Bago maubusan ng bala ay nasinta niya ang unang gulong ng van dahilan para magpagiwang-giwang ang takbo niyon. Pero patuloy pa rin sa pagsunod sa kanila. Wala na tayong bala. Anong gagawin natin ngayon? Natatarantang wika niya. Don't panic. Keep still. Hindi ito natinag. Lalo nito nang bilisan ang pagmamaneho. Nagpaekes-ekes ang takbo ng sasakyan nila para makaiwas sa bala. Maya-maya ay biglang pumugak-pugak ang sasakyan nila hanggang sa tuluyan niyong huminto. What happened? Naubusan tayo ng gasolina. What? Paano yan? Baba. Ano? Bilisan mo. Kailangan makaalis tayo rito. Buo ang loob na sabi nito. Wala siyang nagawa kundi ang sumunod sa gusto nito. Magkahawak sa life, kamay silang pumasok sa kasukalan. Mahaba-haba na ang tatatakbo nila nang magreklamo siya. Magpahinga muna tayo. Pagod na ako. Hindi pa tayo nakakalayo, Alex. Baka maabutan nila tayo. Hindi ko na talaga kaya. Iwan mo na lang ako. Dam, hindi kita pwedeng iwan. Kung kinakailangan pangkuhin kita, gagawin ko. Makaligtas lang tayo pareho. Walang sabi-sabing pinangko nga siya nito. Ibrahim, it's alright. Anito habang patuloy sa pagtakbo. Dahil sa matinding pagod ay nakatulog siya sa mga bisig nito. Pakiramdam niya ay ligtas siya sa anumang panganib dahil alam niyang hindi siya pababayaan nito. Nagising siya nang maramdaman ang mainit na bagay na dumampi sa kanyang mukha. Ibrahim, aniya nang mamulatan ang mukha nito. Quiet, nasa paligid lang ang humahabol sa atin. Huwag kang malikot, baka makita nila tayo rito. Anas nito habang yakap siya ng mahigpit. Nakakubli sila sa mayabong na talahiban. Ibrahim, kinabahan siya ng may maaninag na anino. Hindi nila tayo makikita basta tumahimik ka lang. Maya-maya ay nakarinig sila ng sirena ng mga mobile cars kasunod ng isa-isang paghinto ng mga iyon. Ibrahim, ligtas na tayo. Nandito na sila para hulihin ang mga humahabol sa atin. Natutuwa ang yumakap siya rito. No, don't move. Bigla siyang itinulak nito. Naramdaman niya ang matigas na bagay na tumama sa kanyang ulo at ang sunod-sunod na putok. Ibrahim, sigaw niya nang bumagsak ito sa tabi niya bago pa nagdilim ang kanyang paningin. Ang puting kisame ang unang nakita ni Alex pagmulat niya. Sa kulay at ayos niyon ay natanto niyang nasa hospital room siya. Tita Sarah, aniya sa tiyahin, hawak nito ang isang kamay niya. Alessandra, oh thank God, nagkamalay ka na. Natutuwang niyakap siya nito. Tita, ano ang nangyari? Si Ibrahim ho. Nasaan siya? Hindi niya napigilan ang mga luha nang maaalala ang mga nangyari bago siya nawala ng malay. Pinilit niyang bumangon. No, Aya, hindi mo pa kaya. Baka dumugo uli at ang sugat mo. Pigil nito sa kanya. Noon lang niya napansing may sugat siya sa kanang balikat.
Napahawak din sa ulong may benda nang kumarit ayun. Hindi naman grabe ang mga sugat mo. Ilang araw lang ay pwede ka nang lumabas sa ospital. Inalalayan siya nitong maupo. Si Ibrahim, tita, alam ko hong may tama rin siya. Sinalo niya ang mga balang dapat ay para sa akin. Iniligtas niya ako, tita. Nakita ko yun bago ako nawala ng malay. What's the problem, him? Bungad ni Tito James niya. Alex, I'm glad you're awake. Congratulations, nahuli na ang mga kriminal. Sigurado mabubulok na sa bilangguan si Mister Velasco. Masayang pagbabalita nito. Hindi siya kumibo. Kaagad laping napatitig siya sa tiyon. What's wrong? Tapos na ang kaso. Bakit malungkot ka pa rin? Tito James, gusto kong malaman kung ano ang nangyari kay Ibrahim. Nasaan siya? Muling bumalong ang mga luha niya. Nagkatinginan ang mga ito ng makahulugan. Tito James, all right, iha. Right at this moment ay nasa I C U pa siya at inoobserbahan ang lagay niya, although naalis na ang mga bala sa kanyang katawan. God, grabe ho ba ang tama niya? Iha, calm down. Natitiyak kong malalampasan niya ang lahat ng ito. Malakas ang katawan niya. Lumalaban siya. Gusto ko ho siyang makita. Pero iha, please Tito James, hindi rin ako mapapanatag kung hindi ko siya makikita. Okay, dadalhin kita sa kwarto niya. Isasakay na lang kita sa wheelchair dahil mahina ka pa. Tigmak ng luha ang mga mata ni Alex habang pinagmamasdan ng walang malay na si Ibrahim. Maraming tubo ang nakakabit sa katawan nito. Ibrahim, usal niya. Ginagap niya ang isang kamay nito at dinala sa kanyang mga labi. Fight for me, Ibrahim, please. I don't want to lose you. I can't live without your love. I know you love me. Sapat na ang ginawa mo para malaman kong mahal mo rin ako. I love you, Ibrahim. Pinagmasdan niya ang mukha nitong hindi man lang gumagalaw. Can you hear me, Ibrahim? I said I love you. Please fight back. Desperadong niyakap niya ito. Napapidlag siya nang maramdamang gumalaw ang kamay nito. Ibrahim, natatarantang hinaplos niya ang pisngi nito. Umungol ito. Thanks God. Lumuluhang napayakap siya rito. Alessandra, napalingon siya sa babaeng tumawag sa kanya mula sa pinto ng kwarto. Missus Escarda, kumusta na si Ibrahim, iha? Lumapit ang ginang kasunod ng isang magandang babae na may karga-kargang bata na hinuha niyang mag-ina ang mga ito. Nagkakamalay na ho siya. Aniyang hindi inaalis ang tingin sa mag-ina. Bigla siyang nakadama ng paninikip ng dibdib. Mama, mahinang tawag ni Ibrahim. Narito ako, iha. Salamat sa Diyos at ligtas ka na. Niyakap ni Missus Escarda si Ibrahim. Kasama ko nga pala sina Melissa at Eliza. Ibrahim, sabi ng babae. Melissa, ginagap nito ang palad ng babae. Kasama ko si Eliza, namimiss ka na raw niya. Anitong inilapit ang bata kay Ibrahim. Hindi na natagalan ni Alex ang nasasaksihan. Pigil ang mga luhang pasimple siyang umalis ng kwartong iyon. Bakit ba siya umaasang mamahalin din siya ni Ibrahim? May nagmamay-ari na pala sa puso nito. Tuluyan na siyang napaiyak. Kaya mo lang siguro sinalo ang balang para sa akin ay para makabawi ka sa mga ginawa kong pagliligtas sa buhay mo noon.
Alex, Tito James, I want you to come in my office right now, ASAP. Naunawaan na ganiya ang ibig nitong sabihin. Tito, I'm sorry pero hindi pa ako nakahandang humawak ng panibagong assignment. Pero Alex, I mean it. I'll just call you up as soon as I'm ready. Bye, Tito. Agad niyang ini-off ang cellphone. Muli itong nagring pero pinabayaan lang niya. Naiiling na lumabas siya ng bilya. Ipinasya niyang maglakad-lakad sa dalampasigan at doon magpalipas ng oras. Ilang araw na nga ba siya sa isla? Hindi na niya mabilang. Ang tanging alam niya ay naging kabagot-bagot ang pamalagi niya roon. Hindi iyon katulad ng una na itinuturing niyang paraiso ang lugar na iyon. Naging kainip-inip ang paglikwad ng araw sa kanya, pero ayaw naman niyang bumalik sa Maynila upang gugulin ang oras sa paglutas sa mga kasong hawak ng kanilang ahensya. Bakit nakilala pa niya si Ibrahim kung ganun din lang ang mangyayari? Tulalang napatingin siya sa laot. You changed my life. Hindi na akong dating Alessandra na matapang at walang kinatatakutan. Katulad din pala ako ng ibang babae na marunong magmahal at masaktan. Pinunasan niya ang mga luhang naglanda sa makinis na pisngi niya. Biglang gumuhit ang matalim na kidlat sa kalangitan kasunod ng dumadagundong na kulog. May bagyo pa yata. Natigil siya sa pagmumuni-muni at patakbong nagbalik sa bilya. Kahit matulin siyang tumakbo ay naabutan pa rin siya ng ulan. Basang-basa siya nang makarating sa bahay. Saan ka ba galing, bata ka? Sinalubong siya ni Aling Sita, ang matandang katiwala niya sa bilya. Heto ang tuwalya, maligo ka na para hindi ka magkasakit. Gabi na kasi kung saan-saan ka pa nagpupunta. Sermon pa nito. Huwag na ho kayong magalit, Aling Sita. Hindi naman ako umalis ng isla eh. Naglakad-lakad lang ho ako sa dalampasigan. Nakangiting paliwanag niya. Mabuti at hindi kayo nakakaalis. Tiyak na aabutan kayo ng ulan sa laot. Dito na lang kayo magpalipas ng gabi para may kasama ako. Paglalambing pa niya. Abay, ano pa ang magagawa ko ay ang lakas ng ulan. Maligo ka na nga, baka naman hintayin mo pang matuyo ang damit mo sa katawan mo. Naku, hindi ho. Sige, maiwan ko muna kayo. Nakangiting iniwan niya ito. Matagal na itong naninilbihan sa kanya sa isla, kaya itinuring na niya itong kapamilya. Tapos na siyang maligo nang marinig niya may kumalabog sa loob ng kwarto niya. Aling Sita, kayo ho ba yan? Sigaw niya. Dali-dali siyang nagtapi ng tuwalya bago lumabas ng banyo. Nagtaka pa siya ng dilim ang sumalubong sa kanya. Pinatay ko ba ang ilaw kanina? Tanong pa ng isip niya. Kinapa niya ang switch ng ilaw. Bago pa niya napindot ay naramdam niyang may yumapo sa bewang niya. Nagpumiglas siya. Pilit niyang kumawala sa taong nakayakap sa kanya. Hey, hey, sweetheart, it's me. Natigilan siya nang makilala ang boses na yun. Ibrahim? Yes, it's me. Anong ginagawa mo rito? Bumabagyo ah. Paano ka nakarating dito? Pinindot niya ang switch ng ilaw. Nang lumiwanag ay saka niya hinarap si Ibrahim. Kaninang umaga pa ako rito. Nakisakay ako kina Aling Sita sa lantsa papunta rito.
Ano? Alam nilang nandito ka. Yes, sweetheart. Kanina pa kita tinatanaw sa dalampasigan at kanina ko pa pinipigilan ang sarili kong lapitan ka. Bakit? I mean, bakit ka nagpunta rito? Napalunok siya nang makitang titig na titig ito sa kanya. Ilang beses na nga ba siyang nakita nito na tanging tuwalya lamang nakabalot sa katawan? Para dalawin ka. I miss you, Alessandra. Sa isang iglap ay nakayakap na ito ng mahigpit sa kanya. Ibrahim, bakit hindi mo na ako dinalaw sa ospital? I know you were there bago ako nagkamalay. Narinig ko ang boses mo, ang mga sinabi mo. Ibrahim, I want to hear those words again, sweetheart. Say you love me. Wala nang silbi kung sabihin ko man sa'yo ngayon ang nilalaman ng dibdib ko, Ibrahim. Iniluyo siya nito. Bakit? Kumunot ang noo nito. Dahil may mahal ka ng iba. Ano? At saan mo naman nakuha ang ideyang yan? I love you. Ikaw lang ang babaeng minahal ko at mamahalin habang buhay. Pero may anak ka sa kanya. Ha? Sandali, ano bang pinagsasasabi mo? Sinong mahal na iba at anak? I don't understand. Yung babaeng dumalaw sa'yo sa ospital, si Melissa, at ang anak niyong si Eliza, hindi ba't sila ang napangiti na ito? Ah, sila ba? Sweetheart, dalawa lamang naman sila ang mga natulungan namin ng mama. Katulong ni mama si Melissa sa pamamahala sa foundation na itinayo ng papa. Hindi siya agad nakakibo. Manhid ka talaga, ano? Itinira ko na nga ang buhay ko sa'yo. Pinagdududahan mo pa rin ang pagmamahal ko dahil hindi mo sinabing mahal mo nga ako. I love you, Alex. I love you, Alessandra. I love you, my lady protector. I love you whoever you are. Madamdaming sambit niya. Hindi ko marahil nasabi sa'yo na mahal kita dahil hindi pa natatapos ang panganib sa buhay ko. Pero ipinaramdam ko namang mahal kita, hindi ba? Hindi ka ba nagagalit sa akin dahil sa pagtatago ko ng tunay kong pagkatao? Hindi ganun kakitid ang utak ko para hindi ko maintindihan ang lahat, sweetheart. Alam kong bahagi lamang iyon ng mission mo. Oh, Ibrahim, akala ko hindi na magkakaroon ng happy ending ang pag-ibig ko sa'yo. I love you. Niyakap na niya ito ng mahigpit. I love you too. Masuyo nitong hinaplos ang kanyang pisngi. Okay lang ba sa'yong may hihilingin ako? Hindi ko na kasi mapapalampas ang pagkakataong ito. Anyway, pananagutan ko naman ang gagawin ko. Ilang beses nang naulit ang eksenang ito. Pero ngayon ay talagang hindi ko na mapipigil ang sarili ko. Ibrahim, I love you, sweetheart. I want you right now. Tinudyo nito ang tainga niya. Namumungay ang mga matang ikinawit niya ang mga braso sa leeg nito. I want you too. I'm all yours. Siya na ang kumabig dito at humalik sa mga labi nito. Hindi na siya tumutol ng tuluyan itong tanggalin ang tanging saplot na nakabalot sa kanyang katawan.